Usap-usapan ngayon ang naging tugon ng aktres na si Kim Chiu sa mga natuwa sa kanilang moments ni Gerald Anderson sa nakaraang Star Magical Christmas Ball. Sa post ni Kim sa X ay inihayag nito na hindi siya natutuwa sa mga nagpo-post ng tungkol sa kanila ng kanyang ex na si Gerald. "Nakakaloka yung feed ko ah. Kung makapag-relapse akala mo talaga eh di tayo niloko 15 years ago. Ha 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 ha. Char not char." Mabilis naman na nag-react ang mga tagahanga ng aktres sa pahayag na ito ni Kim. Anila ay hindi na dapat ito sinabi ni Kim, lalo na at matagal na panahon na ang lumipas. Isa pa ay baka mabash na naman siya ng ilan at sabihin na hindi pa nakaka-move on. Para naman sa iba ay wag masyado seryosohin ang sinabi na ito ni Kim dahil kilala nga ang aktres na palabiro. Dagdag pa ng mga ito ay siguro naman may karapatan ng aktres na mag-react ng ganito sa kabila ng kaniyang mapait na pinagdaanan sa hiwalayan nila ni Gerald Anderson na nagwakas ng dahil sa cheating. Sa kabilang banda, wala pang reaksyon si Gerald Anderson sa nasabi na ito ni Kim Chiu.
A beautiful masterpiece crafted by artist Rafael Gabby Jr. We have Star Magic from Star Magic, Miss Joy Lomibao. Congratulations for 20 amazing years in Star Magic! Kim Chiu!
For the thank you po. <laughs> Sabi, bigat pala nito. Nakaka 20 years yung feeling ko. Sasama ba? Hindi. <laughs> First of all, maraming maraming salamat.